Hello mga ka-farmers, and once again, good morning po sa ating lahat mga ka-farmers. And for today's video, ia-update ko po kayo ka-farmers sa ating 8 pirasong biik po mga ka-farmers. Today po mga ka-farmers is third week na po ang ating mga baboy. So let's go mga ka-farmers at atin pong bibisitahin ang ating mga baboy. Yan po sila ngayon ka-farmers. Tapos yung lima naman po dito ka-farmers. Ayan po sila ka-farmers. So third week po sila ngayon ka-farmers. It's September 18. Kasi nabili po natin sila ka-farmers noong August 28 po. Yan po ka-farmers. Oh. So itong isa po malaki na po itong isa ka-farmers. Yan po. Tapos yung isa din pong na nakahiga ka-farmers, yan po. Yan po sila ka-farmers. So mga ka-farmers, bago po natin pakainin ang ating mga baboy, tara mga ka-farmers at atin pong linisin ang kanilang kulungan. Let's go!
So mga ka-farmers, tapos na po nating napaliguan at nalinisan ng ating mga biik ka-farmers. Ay atin naman po silang bigyan ng pang-almusal ngayon ka-farmers. So ayan na po sila ka-farmers, naghihintay na po sila ka-farmers. Ayan po sila. So let's go mga ka-farmers at ating pakainin ang ating mga alaga. So mga ka-farmers, ito po yung ating ipapakain sa kanila ka-farmers. So nag-iingay na po sila ka-farmers, atin na pong bigyan. Sa kabila naman tayo ngayon ka-farmers. Bigyan yung kabila ka-farmers. Ayan po sila ka-farmers. So ka-farmers, atin po tinatabo yung ating mga manok <laughs> kasi uubusin po nila yung pagkain natin sa baboy ka-farmers eh.
So mga ka-farmers, pag nakita po natin na nabitin po sila ka-farmers, atin na po silang dadagdagan po natin ang kanilang pagkain ka-farmers. So ayan po sila ka-farmers. So malalapad na po yung kanilang katawan ka-farmers. So mga ka-farmers, nabitin po yung ating mga alaga ka-farmers. Dadagdagan po natin ng kaunti ka-farmers. So mga ka-farmers, atin pong nakita mga ka-farmers ang ating mga alaga po ngayon na malulusog po mga ka-farmers. Sa pangatlong linggo po nila ka-farmers ay malaki na po ang kanilang improvement sa kanilang katawan ka-farmers. So pray lang tayo mga ka-farmers na sana sa mga susunod na araw ay hindi po sila magkasakit ka-farmers para tuloy-tuloy po ang kanilang paglaki ka-farmers. So mga ka-farmers, before we end this video mga ka-farmers, ako po muli mga ka-farmers ay taos-puso pong nagpapasalamat po sa inyong lahat sa patuloy niyo pong pagsuporta sa aking mga videos na ina-upload mga ka-farmers. So sana wag po kayong magsawa ka-farmers sa panonood at pagsuporta po sa akin ka-farmers. And ka-farmers, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel ay huwag po kalimutang na mag-subscribe and also please follow my Facebook page A&M Piggery Farm. Daghan kayong salamat and see you in our next video. Bye-bye!